Hi everyone! Welcome back to my channel. So ngayon guys, we are going to IKEA. So papuntang IKEA, ito yung madadaanan natin guys. Tingnan nyo, ang ganda ng view. Yan oh, yung yellow green. Yan. Looks like future car sa IKEA. It's a big IKEA, this one here in Warrington. We are going to find a parking if we can get one. Kasi pag weekend is very busy here. Oh, nice. Ah, look at this cute Christmas tree. Daddy Rob. Oh, si Bro Bro. Gusto niya magluto siguro. Ang cute. Ang cute guys, oh. Nice. Gusto ko ito guys, oh. Yung may ganito. Ganda. Maraming pagpipilian dito. Ganda ng ano, oh. Ganda ng table settings. Ba, kung gusto niyo ng parang may mga ano to, ivy. Ivy ng mga echeveria sa ano nyo, sa bahay nyo. Dito na kayo pumunta sa IKEA. Ang daming magaganda. I like this color too. Yung parang ano siya, greeny. So ito yung movie night. Pwede kang umupo dito, mag-chill-chill, manood ng ano, Christmas na palabas sa TV. Yan you guys, oh, ang ganda ng table settings. That's my Christmas tree. Ah, that's nice. I love the ano, yung mirror. And then ito yung lagayan ng ano, ganda.
Gaya ng mga glass. Ito. Ito, oh. Tignan nyo. Sana ganito yung aking bar. <laughs> Bar at saka kitchen at the same time. Ganda. Ang cute niya. Kitchen ideas. Ang ganda. Napakalinis. Saka, ano, sa mata, malamig sa mata. So, yan. Ito. Ito. Diba? Ang gaganda talaga as in. So, ganda sa loob. Ay, tingnan niyo yung mga pink na cups. Ganda. Eh? The play area. Okay, later, love.
I like this colour. See this colour?
This is what Daddy Rob's like. He likes this whole type of wardrobe. O, diba? Talagang pwede kang maghanger ng mga <laughs> panty mo, bra. And then, look.
Customer announcement.
Yan.
Why not skip the line and save some time?
So,
With the IKEA app, you
it's nice. Oh, so diba?
Price includes doors,
Oh, ang ganda ng kulay ng bedroom.
download source.
And then may ottoman pa siya. Ganda, but I don't like this ano color ng bed. Just like the color of this. And then yung wall panel. Ang ganda.
I think one is kind of like a double.
Ganda din nito, guys, oh. Ang cute. Like the idea na parang kala mo totoo siya. Naman, oh. Like, sa pambata. Did you? <laughs> Ang dami talagang magaganda dito, guys. Oh. Yan. Plus this malaking mirror. Oh, diba? Oh. Diba? Suot ng lola niya, oh, kasi malamig siya. So, I need a long jacket.
Little bathroom idea.
Oh, yeah. <laughs>
Get out the way, let me get a photo.
Wait a minute. Oh, yeah. Bathroom here. Ang ganda, oh. Open lang siya, no, guys.
This is what we Why?
Ang ganda.
This is what a spoon is missing.
Yung anak ko na busy din kakaano, makulit. See behind.
I wish that's kind of.
Ano?
He's turning around and he's turning around again.
Yeah. Because it's so <laughs> small, that's why I can't see him. So, ayan, yung mga bathroom, ay bathroom, bedroom ideas. So, yun na siya. So, ayan, oh. Kung mahilig kayo mag-collect ng ano nyo, sunglasses, shoes, baseball caps, mga ganon. Oh, diba? Maganda ito, guys. Maganda, oh. Yan.
Mommy?
Ay, so sorry, love. Sorry, my love.
No, no, no.
Yeah. Ito din, guys, oh, maganda, oh. Ito yung bongga. Bet na bet ko talaga ito. Ang ganda. Man yung mga gustong style ni Daddy Rob. Yan. Very lalaki talaga. <laughs> Na guys, yung gusto ni Daddy Rob. So, itong wardrobe na to. So, 541. So, yan. Ganda din niya. Kasi yung carpet namin is kinda light gray. So, gusto niya yung dark gray. Beautiful. Ito yung wardrobe natin, guys. Oh, tingnan niyo, oh, ang ganda, 'di ba? Ito. Guys, maganda din ito kasi ako, I prefer talaga na puro hanger kaysa folding. Mas okay siya na. Mas okay na ihang natin yung mga damit kaysa fold. Para hindi na magplantsa. <laughs> Ito naman yung mga toys. Soft toys. So, we decided what to get eventually, guys. So, ang gawin natin is magbabayad na lang tayo and then we are going to collect it in their warehouse. So, thank you so much for watching, guys. Bye! Ito na yung ating napamili, guys. So, uwi na tayo. Yan yung ating wardrobe na nabili. So, ayan. So, sarado. Sliding door siya, guys. Yan. O, diba? Ganda. Malaki din siya. Pero bakit dito? Parang hindi siya malaki. Pero malaki siya, guys. As in, yan o. <laughs> Malaki siya.